Hi guys! Kamusta? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at sipain na rin tiny bell button dun sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know, at para sa video ito, another reaction video na naman ang gagawin ko. So magre-react nga ako guys dito sa The Voice Kids, LykaJaneBayang. And uh, sobrang excited na ako guys na mapanood yung kanyang uh, blind auditions performance. Kaya i-play na natin to without uh, further ado. Let's do begin in one, two, three, uh, go. Alright. Okay, bilang tayo guys ng three, two, one, go. So, here we go. Oh! Ang gandang voice tone niya.
Tulad ng isang itlog, tayo'y lumilipad.
Wow.
Pangarap ang tanging nais, na marating at matupad.
Ang lamig ng boses niya.
Bakit pa luluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari
Wow.
ay di, di masasabi. Sasaktan ko lamang
Grabe yung boses niya, napaka-powerful.
puso'y huwag sugatan. Ito'y, ito laro lamang sa mundong makasalanan.
Oh, umikot, Coach Tel. Ang ganda ng voice quality nung bata, no? Talagang buong-buo na. Ang pulido niyang kumanta, ang linis, yung diction, napaka-clear, and then yung emotion sa pagkanta eh, is andun siya. Kaya kapag pinapakinggan ko yung kanta niya, natatouch yung heart ko. Kumokonect siya sa akin. Alright? Play natin nga dito. Banda dito lang sa part na to, guys. Ang ganda, no?
Paluluha. Grabe ang linis! Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari ay di, di masasabi.
Oh.
Sasaktan ko lang ang puso'y huwag sugatan. Ito, ito lang lamang
Galing.
sa mundong makasalanan.
Gotcha. Wow, napakagaling. May abangan na naman ako sa The Voice na isa sa magaling. <laughs> Alright, kung nagustuhan niyo to guys, bigyan nyo malaking likes, mag-comment kayo kung meron kayong mga requests na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye!